Sinikap man silang pagkasunduin sa barangay, nagmatigas po ang kaanak ng suspect na hindi sila maglalabas ng pera para sa gamot ng biktima. Samantala sa gitna ng pagtatalo ng dalawang kampo, ang suspect biglang tumakas.
Okay ba dito? Galing ka na ron eh. Ha? Galing ka na ron. Ikaw ba tinuturo? Sino ba sino may binubuko dyan? Sino may binubuko dyan? Sino binubuko dyan? Ha? Eh, inaayos nga eh. Oo nga, ina. Inaayos naman. Inaayos ko. Sino may binubuko?
Yung si Rex na yan na dito rin na kasangkot sa dun sa usapin na yan, nagpaalam dito na uwi raw muna sandali dahil magsi-C R daw siya. Medyo natagalan siya ng kaunti. Ngayon, pinasundo ko ulit sa mga tanod doon. Pagdating doon, nagiinom ulit siya doon.
Anong klase ka kayo mga gusto mo?
Ano lang po yung ano na gamot sa kanya?
Pumapayag ba kayo?
Hindi po, sir.
O hindi. O, ikaw, pumapayag ka.
Hindi po, sir.
Magkano ba lang gastos?
Kaya ano namin doon sa ano, sa Mercury.
Magkano?
two thousand.
Sabi, two thousand yung napagamot niyo dyan?
Hindi, yung ano.
May kasi may wallet po siyang ininumin na gamot. Kailangan po siya ng antibiotic kasi hindi na.
Isang barangay kayo?
Bahay pa nga mo.
Bahala kayo mag-usap.
Ang sinabi sa ang investigador sa bagong baryo, niya, ayusin na lang ninyo yan kasi kung magkakademandahan kayo, kukuha pa kayo ng abogado, kukuha pa kayo ng mga piskal, masyado kayong maabala kasi yung problema ninyo yan, pambaranggayan lang yan.
So, ang naging kasunduan ninyo, yung halaga ng gamot kasi is two thousand two hundred fifty-one. At nagkaayos naman kayo na ang halagang babayaran na lang niya, bali, tikalahati kayo, so may bayarin siyang one one. Dahil nagbigay na sa inyo ngayon ng halagang two hundred pesos, may remaining pa siyang nine hundred. Yun ay babayaran niya ng two hundred tuwing araw ng Martes.
Kaya kami naman, yun naman ang gusto namin na makipag-ariglo kasi kami may hanap buhay din. Eh, sabagay, kahit konti lang naman kami. Hati naman kami, wala namang problema doon.
Natutunan ko na hindi, ano, na hindi na ako papasok sa sa private na lugar na ano, kahit imbitahin nila ako.
Sa ngayon ito, malinis na ito na pag-uusap natin, ha? Ito ay hindi biruan. Talagang totohanan na ang gagampanan mo, ha? Ang pag, ano ng pambilang gamot, ha?
Hindi man direktang hinagupit ng Bagyong Uwan ang Metro Manila, nanatiling nakaalerto ang lahat sa posibleng panganib naman na dulot ng ulan. Ang San Juan Rescue Team naging alerto sa pagbabantay sa kanilang nasasakupan.
Bali, ang trabaho namin sa Rescue San Juan, yung mga vehicular accident, mga motorcycle, uh, lahat ng mga magko-cause ng hazard sa tao.
Sir, ah, query lang, sino yung pwede mag-assist sa atin dito magta-traffic kasi yung nakabarang puno rito sa may Barasoain?
Sir, palagay ako ng tao natin dyan, sir.
Itong dumarating na bagyong Uwan, eh tumawag po ako sa rescue para po mahakot namin ng mga puno. Unang-una po, nagkaroon kami ng phobia dito sa pagbaha na to. Kaya medyo nata natatakot kami ngayon sa ngayon.
May troso na bumara doon sa creek along Wilson, uh, bali pre-prevent namin na pagka nagkaroon ng malakas na ulan, magkakaroon, magka-clog siya, possible magkaroon ng biglang taas ng tubig na magko-cause sa, ng danger sa tao. Yung, ang purpose ng pagpalit namin ng rescue truck is may, may crane kasi siya para mas madali maiangat yung troso na malaki. Alalay lang, alalay lang, baka bumigay arm nun. Pagkatapos naman, pag nung nailapag na doon sa may kalsada, doon na lang eh, ginamit yung chainsaw para mas mapabilis. Kasi kung sa, sa may creek sila mag-ano, hindi sila makakahinga, masusuffocate sila doon sa ilalim ng creek.
Medyo red alert po kami at nagro-roving po kami. Madalas ang vehicular accident lalo na pag umuulan kasi madulas ang ating kalsada. Ang una pong rumesponde ang ating kapulisan na sila po yung nagpatawag na meron nga pong wire na nakahambalang dito sa along F. Blumentritt.
Agad po namin tinabi kasi uh, makakadisgrasya po sa ating motorista. Kasi ito yung nasa gitna ng kalsada kaya agad inaksyonan namin para itabi lang sa gilid. Nag-roving kami dito sa San Juan. Isang oras po kaming umikot. Bigla kami tawag na isang vehicle accident dito sa Along Santolan, P. Guevara, San Juan.
Ang ginawa ko, nung pagka, nung ano, pagka-impact, umangat yung jeep. Ngayon, pag-angat, ang ginawa ko, tumalon lang ako, baka matumba yung jeep eh. Tumalon na lang ako para masip naman ako. Ang sabi ng mga pasahero, ano na, yung nagtitext daw yung ano, driver ng kotse.
Yung sa'yo ate, anong tama? Tumilapong ka ba? Bali walo silang pasahero at apat lang po yung nag-iinda ng sakit. Yung dalawang babae, uh, hiniinda nila yung head injury nila. Yung isang babae, back, lower back pain. Agad-agad po namin dinala yung mga victim dun sa San Juan Med.
Sa aking pagtatanong sa ocular inspection, lahat ng pinagtanungan ko na sugatan, iisa lang po ang sinasabi. Ang sinasabi po nila, sobra po yung bilis ng babae na nagmamaneho ng vehicle two, samantalang ang jeep po papasok na ng gasolinahan, kaya hindi niya po nakontrol. Nabangga niya po yung baligkanang bahagi ng jeep, kaya nagkaroon po ng aksidente. Kailangan i-hold natin pa rin yung driver na. Kasi kung ano man ang maging ano ng apat na nasaktan, kung magreklamo, parehas
Ten years na ako nagda-driving. Ngayon lang talaga ako na-aksidente ng ganyan eh. So, talagang always naman sinasabi ng dad ko na pag madulas yung kalsada, kailangan mabagal ka lang talaga. Siguro, pareho lang kaming konting mabilis. Natakot ako in a way na babae ako, tapos puro parang sila lahat nakatingin sa akin. Akala pa nagsiselfone ako kasi tinawagan ko yung daddy ko, di ba? So, yun yung first or initial reaction mo.
Pagdating namin doon sa hospital, agad naman inaksyon na ng doktor at sinabing kailangan pa-x-ray para matignan kung talagang mayroon silang fracture.
Kaya siya nakaganyan. Kasi malayo pa lang, kinat na niya. So ako, hindi ko na siya makabig kasi madulas yung kalsada. Kaya siya tumama doon sa gitna pa lang ng jeep.
Ang masasabi mo,
Hindi ka naman mabilis nun, hindi mo naman ako nakahuli sa ganung sitwasyon mo.
Oo nga, mabilis, sabihin na natin, sabihin na natin mabilis kasi go yun eh.
mabilis pala talaga yan. Hindi ako nasasabi. Salamat kami ngayon, nakareglo niyo yung apat. Kasi kung hindi nagka-areglo yun, dalawa kayo, magkasuffer din. Parehas ko kayo i-inquest, parehas ko kayo ikukulong. Wala po na yung naidala sa korte dahil nagkaayos po sila. Pati yung mga biktima po, sumang-ayon na hindi na magdidemanda. O, sa Revised Act four one three six, nasasaad po sa batas, lahat po ng nai-involve sa aksidente na may halong physical injury, nakalagay po doon na lahat ng involved ay dadalhin mo sa korte. At ang korte na po ang magdedesisyon kung sino po ang nagkakamali. Sa mga ganitong panahon, unang-unang pag-ingatan natin ay ang biglang pagpreno. Unang-una, madulas ang kalsada, saka sa sobrang lakas ng ulan, magkakaroon tayo ng zero visibility. Ibig sabihin, mahirap ang magmaneho sa panahon ng tag-ulan. Kaya ang pinakamagandang mabuti, mag-ingat at magdahan-dahan.
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa aming programa. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako naman Arnold Clavio. Ito ang Rescue Alerto sa kaligtasan mo.